Okay.
Good afternoon.
Good afternoon po.
Anong ginagawa mo ngayon dito?
Wala naman po.
Wala. Grabe, nagbago na naman ang bahay mo ah. Bago na naman to ah. Galing ba yun sa...
Edian Lovable Supporters.
Yan ba yung binigay namin dati? Grabe, ang ganda. Nandito ako ngayon dahil pinakamusta kayo ni Rab sa akin. Dahil wala ka namang pasok, yan. Okay rin sa akin mag-volunteer na bisitahin ka minsan-minsan. So, okay lang ba?
Opo.
Okay lang. Baka ayaw mo na dito ako magsulo. Joke lang. Ako lang dito ngayon mag ano. Inauna na ako. Sige, ikaw na. Di ka pa yata nakain. Ako, medyo busog-busogin pa ako eh.
Hindi kayo na.
Pinaghanda mo pa pati kami, nakakaya.
Opo, may ano po.
Ang dami na namin pinuntahang birthday yan eh. Pero, sige kung ano, konti lang. Ikaw, kumain ka na?
Opo, ano na po ako.
Hmm.
Ano po.
Ay, grabe, thank you. Napaka maalaga mo talaga. Umuna ka na.
Wait lang po, makaba akong ano.
Nang, bilisan mo daw. <laughs> Baka miss kita eh. Hello po, Nay. Magandang tanghali po. Pwede pong makita yung baby niyo. Grabe. Ngayon ko lang nakita yung si baby. Ano po yung lalaki?
Lalaki.
Grabe. Lalaki na naman. Puro lalaki na kayo dito ah. <laughs> Di naman po siya nainitan dito. Parang <laughs> ano, sobrang init.
Mainit nga po. Sobrang init.
Ano pong pangalan niya, Nay?
Vincent po.
Ay, si Vincent.
Vincent.
Ay, si, ano?
Benzen.
Vincent.
Benzen.
Mm.
Ay, ang cute.
Si Vincent.
Kakaiba po ang pangalan niya. Ano, nakarga ka ba ng bata?
Naman po.
Pwedeng pakargahin, kargahin mo muna. Titingnan natin kung marunong ka naman.
Ganda.
Ay, grabe.
Hindi ko.
Grabe, sanay-sanay ka na.
<laughs> Siyempre po, madami na pong kapatid.
Nagpa-practice ka na.
<laughs>
Mm.
Joke lang. <laughs> Eh, Vincent. Ang cute ni Vincent, no? Anong feeling ng may, ano ka na? Anong feeling ng may bago ka na ng mga alagaan?
Siyempre, magiging busy naman po dito.
Busy ka na naman.
Oh.
Kaya pala. Anong kailangan nyo dito? Parang ang init-init naman dito. Saan natutulog si baby?
Doon po.
Sa salas?
Wala. Mag, ano po sa sapin.
Sa sapin lang.
Iniinit yung ano lang nito.
Grabe, kawawa naman si Vincent.
Buti nga pa't andyan po sila Kuya po kanina kayo po. Bago po manganak si Mama.
Buti nga.
Nagamit po yung mga ano binigay niyo po.
Panggastos po dito.
Buti na lang talaga, ano. Kasi biglaan yung ano, di rin namin alam na mga anak si mama mo. Nay, kumusta po kayo? Hello?
Okey naman po.
Okay naman po. Huwag po kayo masyado magpagod.
Oo.
Baka mapasama kayo. Kakaanak niyo lang pati.
Hindi nga nakakaano pa, pahinga muna.
Pahinga muna kayo sa pagtitinda. Sa lahat. Hayaan mo na muna.
Oo, pag ay di
Dun sa kay Vheancy lang po.
<laughs>
<laughs> Joke lang. <laughs> Joke lang po. Buti na lang po. Hindi po kayo kinapos sa budget niyo nung nung nanganak kayo.
Hindi naman po at ano, may PhilHealth naman po si papa niya.
Oh.
Sa PhilHealth naman po inano niya ng ano niya.
Pero malaki pa rin yun siguro ang gastos niyo doon, no?
Opo, yung sa pang-araw-araw sa ospital. Tsaka siya naman na nagbantay.
Ay, oo nga po.
Sa silang dalawa ni pinsan niya nagbantay sa akin.
Kaya nga po na alam, ano ko rin yun kasi nung nakaraan, halos gabi-gabi yata siya na ano, di ba?
Opo. <laughs>
Tapos napunta pa dito, nakuha ng gamit niya.
Mm.
Napakabuting bata.
Oo nga, mabait yan, mabait naman yan. Talagang ano, naaasahan ko.
Nakatulong po ba yung mga bigay-bigay ng mga ano, ng mga kalingap sa ano po, sa inyo po?
Ay, opo. Sobrang laking tulong po ng Kalinga po sa amin. Dahil nakadagdag din po ng ano din sa ospital.
Nakabawas po. Buti naman po, ma'am.
Pero yung ano niya, yung talagang may savings na siya, talagang hindi namin ginagalaw.
Ay, hindi niyo ginagalaw.
Oo, talagang hinulog na niya. <laughs> Kaya,
Yun nga. Yun nga, lagi sinasabi niya, yung pera niya nasa bangko.
oo.
Paano pag <laughs> kukunin mo?
<laughs> Yung <laughs> hindi niya talaga kinukuha.
Hindi niya kinukuha eh.
<laughs> Kaya kahapon yata yung nagpa-check ng ano.
Baka wala na kayong pambayad, hindi niya pa kinukuha yung pera.
<laughs> Ayun nga sabi ko sa kanya, wag nagtitipid naman po kami kahit hindi naman po laging porke may dumadating sa atin na grasya, aabusuhin na natin. Kailangan pa rin natin magtipid.
Pero pag kailangan naman po, okay lang po yun.
Opo. <chuckles>
Ayun po, Nay, total nandito na rin po ako, magpapaalam na rin po ako sa inyo, no, dahil minsan, na ano po kami nila Vheancy, na minsan nalabas kami, ano, tapos inaano ko siya, parang sinasamahan ko siya sa mga ano, sa alam mo, pag maano, may kailangan siya sa labas, may pupuntahan, minsan hinahatid ta.
Oo nga po.
At okay lang po ba yun, Nay?
Oo. Oo naman, para tsaka mas maganda yung may kasama siya, hindi siya nag-iisa kasi hirap na din ngayon ang panahon, lalo na kilala na siya ay.
Oo. Salamat po. Salamat po, Nay, sa tiwala. Salamat po.
<laughs>
<laughs> Huwag po kayo mag-alala.
<chuckles> Basta ingatan mo lang.
Huwag po kayo mag-alala. <laughs> Grabe. So, pasado na po ako, Nay.
<laughs>
<laughs> Narinig mo yan? Pasado na ako kay mama mo. Ano pa ang kulang natin dito? Ikaw na lang. Sumang-ayon ka.
<laughs> Joke lang. Hindi naman natin nirarush yan eh. Ano, Tutoy? Okay lang. Ay, nako, ayaw. <laughs>